Magandang umaga. Andito ako sa sunroom. At marami akong naiisip gawin ngayon at ako'y ganadong maglinis dahil malapit na ang winter. So, lahat ng laman nitong sunroom ay kailangan kong ayusin in preparation ng <clears throat> winter. At ang fall ay ang official day ng fall is September 22, and today is September 13, which is Friday the 13th. So, medyo ingat kayo. <laughs> It's Friday the 13th. Anyway, sa mga naniniwala. So, ang mga trabaho ko ngayon, marami akong gagawin. Lilinisin itong sunroom. And then, mag-aalis ako noong pinagtaniman ng corn, ng mais. At saka itatabi ko yung mga seeds para sa pechay at saka ng lettuce. At if I have time, aayusin ko yung lupa in preparation for next year. <laughs> At saka nga pala, ipiprepare ko din yung lupa para taniman ng garlic. Kasi ang bawang tinatanim ng October. So, meron na akong dalawang compost na bags na malapit doon sa tataniman ko ng garlic. At lalagyan ko siya ng peat moss at saka ng buhangin. And then fertilizers na chicken manure or hen manure. So, marami akong trabaho ngayon at medyo ganado naman ako. Pero bukas alis kami, wala kami dito ng isang gabi. So, aayusin ko yung gulay ng mga natitira kasi konti na lang yung mga natitira kong gulay na pwede ko anihin. Like bichuelas, which is Baguio beans, talong, okra, ampalaya, yun na lang yata. Ang kamatis, maraming kamatis. So, yung mga natitira ko na lang gulay ang aking aasikasuhin. Tapos, yeah, magpe-prepare ako ng lupa.
At saka yung mga seeds ng pechay at saka lettuce. Actually, yung mga pang-araw-araw, ginagawa ko yung mga seeds ng mga bulaklak. Kasi hindi ako bumibili ng ano eh. Hindi na ako bumibili ng bulaklak ng mga bago. So, yung mga seeds lang yun ang aking ginagamit. Para ang tipid at saka sayang. Actually, gusto ko nga pamigay. Wala <laughs> naman akong mapagbigyan. Yeah. Tapos, yeah, baka magdilig ako dahil kailangan nila ng dilig almost every day kasi walang ulan ngayon. So, ang ginagawa ko ngayon ay almusal muna ako. Nag-prepare na ako ng sarili ko para sa araw na to. May konti kong breakfast na cereals. Okay, so ang nga pala, ipakikita ko sa inyo ang aking upo na nandito sa tabi ng sunroom, na siya ang nagbibigay lilim sa sunroom, kaya hindi rito masyadong maliwanag. Namatay na, naglinis kaming konti tapos napatay ko na yung isa. <laughs> Unexpected, pero eto nga harvest kung sa ano eh. Tapos kukuha pa tayo. Pakita ko sa inyo, ano ko. Ayan ang aking mga lilinisin. Kailangan maayos ko yan bago <laughs> mag-winter. Ito ang pumutol na tayo. Iba, aanihin na natin yung iba kasi babagsak na naman to. Isang beses bumagsak, ibibideo ko sana, hindi ko na na-video. Kunin na natin itong mga, baka gumulang lang ito dito. Bumagsak dyan, oh. Dahil sa bigat. Ito, kunin na natin to. Tsaka ito. Tsaka itong dalawa dito. Hindi na mapapakinabangan yan pag tumigas.
Putulin ko pa yung dalawa. So ngayon, yan yung apat. Apat na kinuha ko ngayon. At ito pa rin yung <laughs> apat na dati kong hinarvest. So, walo. Hindi ko alam kung sino kakain yan ngayon. <laughs> Walang kakain yan. Kasi nagbigay na rin ako sa friends namin. Nagdala ako ng lima. Limang ganyan sa Mississauga. At hindi para ubos. So, tignan natin yung aking dapat gawin. Teka muna, di pa ako tapos mag-breakfast ng aking cereals ha. Ubusin ko lang to. Pakikita ko sa inyo aking glimpse na aking gagawin. So, eto na. Eto na ang mga dapat kong trabahuhin. Ito ano to eh. Snapdragon. I have to put doon sa harap ng bahay. Ayan mga kamatis. Ito ang anihin, kukunin ko. Yan ang mga seeds ng pechay. Ito naman seeds ng ano yan, kaya lang hindi pa pwede oh. Lettuce. Yan ang aanihin ko. Tapos ang aalisin ko naman dito, yung corn. Titignan ko yung lupa kung ano magagawa ko. Kailangan patabain. So, marami akong trabaho ngayon.
Ayan na. Ano, alas 9 yata ngayon. Medyo umpisahan ko na ayusin yung aking, yan na nga lang mapapakinabangan ko ngayon. Kamatis. Ito, bitsuelas. Nag-harvest ako kahapon eh. Bitsuelas. Yung sitaw, ewan ko kung aabot pa siya. Cherry tomatoes. Talong. Ayan, talong. Yan na lang ang nabubuhay ngayon at saka okra. Ampalaya. Yeah. Yun lang. Eto, ligaw na naman to. Hindi ko alam kung ano yan. So, yan ang aking mga trabaho ngayon. Tanggalin niya ang corn. Number 1. At ako'y nag-harvest din ng kangkong. Kaya sa sinigang. Kaya kalbo na siya. Naubos ko na yung ano dito eh. Siling malalaki. Pero may tumutubo na naman. No? Ayun, may isang malaki doon. Inubos ko na yan eh. Ito, ibang klase to. Ito, maanghang to. Okay. Yan ang mga trabaho ko today. See you. See you next video. See you in the next video. Please subscribe <laughs> para ganahan ako magtrabaho <laughs> at mag-video. Okay, bye. Thank you so much.